Habang tutok si Donald Trump sa kapayapaan sa Gitnang Silangan, muling sumiklab ang agresyon ng Rusya. Ngayon, si Dmitry Medvedev, pangunahing lasenggo at pangalawang tagapangulo ng Konseho ng Seguridad ng Rusya, ay muling nagbanta, ngayon laban kay Donald Trump. Sinabi niya na ang pagbibigay ng Amerika ng Tomahawk cruise missile sa Ukraine ay magdudulot ng malalaking kahihinatnan para sa Estados Unidos at kay Donald Trump. Ayon kay Medvedev, ang pagpapadala ng mga missile ay maaaring magdulot ng masamang resulta para sa lahat, lalo na kay Donald Trump. Sinuportahan na ng radikal na paksyon ng mga Ruso ang mga bantang ito. Sa kabilang banda, agad lumapit si Peskov, press secretary ni Putin, sa mga mamamahayag at sinabing, "Teka teka, magkalma muna tayo." Humiling siya ng agarang pampublikong pag-uusap sa telepono kay Donald Trump kasama si Putin dahil aniya, posible agad maayos ang mga negosasyon. Bakit ganoon? Kasi sinabi ni Trump na bago ipadala ang Tomahawk missile sa Ukraine, gusto niya munang kausapin si Putin. At kung hindi handa si Putin na tapusin ang digmaan, ang mga missile na ito ay lilipad papunta sa mga ulo ng mga Ruso. Kasabay nito, may mga balita ring lumalabas tungkol sa isa sa mga submarino ng Russia na namataan kamakailan malapit sa Pransya. At napag-alaman na nagkaroon ng aksidente sa submarino ng Russia na nagdulot ng tagas ng gasolina. Lumitaw ang submarino hindi para manmanan ang tropa ng NATO, kundi dahil may sira ito. Ngayong araw, naglabas si Donald Trump ng pahayag na si Steve Witkoff, ang kanyang espesyal na sugo, ay pumunta kay Putin nang hindi alam kung sino siya. Ano ang Russia? Nasaan ang Ukraine? Sabi niya, wala siyang alam sa politika, kaya nagulat ako kung ano ang pinag-usapan nila ng 5 oras. Akala niya, 15 minuto lang ang usapan nila. Sa madaling salita, himayin natin lahat ng mga puntong ito. Mga banta ng mga Ruso laban kay Trump, malalakas na pahayag ni Trump na ipapasa niya talaga ang mga Tomahawk na missile sa Ukraine. At ngayon, alam nyo, sa Kremlin, hindi mapakali ang mga tao sa kanilang mga upuan sa pag-asang makipag-usap kay Trump. Ako si Aleksey Pechiy, Oktubre 13 ngayon. Pag-uusapan natin ang lahat ng sunod-sunod. Bago tayo magsimula, paki-subscribe, like at mag-comment sa channel. At mga kaibigan, kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Sa mga link at detalye na nasa description ng video na ito, nakasulat doon, suportahan ang channel ni Aleksey Pechiy. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa anumang suporta. Ang pagbibigay ng Amerika ng Tomahawk cruise missile sa Ukraine ay magdudulot ng seryosong kahihinatnan para sa Estados Unidos sa pamumuno ni Pangulong Donald Trump. Ito ay inihayag ngayong araw ng pangalawang tagapangulo ng Konseho ng Seguridad ng Rusya at pangunahing alkoholiko ng Federasyong Ruso, si Dmitry Medvedev. Ayon sa kanya, ang paghahatid ng missile ay maaaring magdulot ng masamang resulta, lalo na para kay Trump. Nagpahiwatig si Medvedev na posibleng gumamit ng sandatang nuklear ang Rusya bilang tugon laban sa mga Amerikano at kay Donald Trump. Sabi ni Medvedev, Hindi matutukoy kung nuclear o karaniwan ang kargamento ng mga Tomahawk habang lumilipad. At ang pagpapalipad ng ganitong mga misil, kung mangyayari man, ay hindi gagawin ng Ukraine kundi ng Estados Unidos. At pagkatapos ay binanggit ko ang sinabi ni Medvedev. Basahin mo, Trump, paano dapat tumugon ang Russia? Tama, tuloy pa. Umaasa si Medvedev na isa lang itong walang kwentang banta, gaya ng pagpapadala ng atomikong submarino malapit sa Russia. Paalala, sa insidenteng ito, tinakot ni Medvedev si Trump ng nuklear, kaya nagpadala si Trump ng dalawang atomikong submarino palapit sa baybayin ng Russia. Para medyo palamig ang ulo ni Medvedev. Tinawag ni Trump si Medvedev na tanga at sinabing may ganoong tao si Putin na tinatakot siya, kaya mas mabuting kumalma na lang ito. Ayun, mukhang dinamdam na naman ni Medvedev at nagpadala na naman siya. Si Medvedev, ayun at nandito na naman. Sabi niya na kung sakaling lumipad ang Tomahawk papuntang Russia, mahirap malaman kung ito ba ay nuclear na bersyon ng missile o hindi. At kung lilipad ang missile na iyon, ibig sabihin, si Trump mismo ang pumindot ng button at papunta na ito sa Russia. Pero dito, alam mo, nakakatawa kasi ngayon si Volodin, hindi ngayon, kundi kahapon sa Valdai Summit, sinabi niya na, ayon sa kanilang impormasyon, ayon sa datos ng Russia, sa Amerika ay 10 taon nang hindi ginagamit ang Tomahawk na may nuclear component. Sabi niya, sa nuclear na bersyon ng Tomahawk, 10 taon nang wala na. Ayon kay Medvedev, mahirap malaman ang pagkakaiba at nalilito na sila. At ayun, nag-react ang Kremlin sa post ni Medvedev. At pati ang press secretary ni Putin na si Dmitry Peskov ay sumang-ayon, sabi nga niya, ang paggamit ng ganitong mga komplikadong missile ay tiyak na mangangailangan ng partisipasyon ng mga Amerikanong espesyalista sa proseso. Ito ay malinaw na katotohanan. Kahit sino'y nakakaunawa at nagbibigay pansin dito. Naroon ang ulat. Tumanggi rin si Peskov na magbigay ng prediksyon sa posibleng reaksyon ng Russia tungkol sa issue ng Tomahawk. At nagsasalita siya tungkol sa issue ng Tomahawk. Napakarami na naming nasabi tungkol dito kaya hindi ko na nakikitang may saysay pang ulitin pa. Alam niyo ba kung bakit? Wala namang kailangang ulitin o ipangbanta tungkol sa Tomahawk. Si Medvedev ay maaaring magsulat ng mga post tungkol sa mga atomikong submarino, tungkol sa nuclear strike laban mismo kay Donald Trump, pero isa lang naman siyang payaso. Huwag ninyong pansinin ang mga sinasabi niya, wala namang saysay. Pwede ninyong bigyang pansin ang mga pahayag ni Putin. Halimbawa, si Putin noong una sinabi niyang hindi, paalala lang. Kung talagang ibibigay ni Trump ang mga Tomahawk missile sa Ukraine, masisira nito ang positibong dinamika ng relasyon sa pagitan ng Russia at United States. Sinabi ni Putin na walang epekto ito sa labanan. Eh ano ngayon kung Tomahawk lang yan, luma na yan.
Ibibigay nila sa Ukraine, tatama kung saan man. Wala namang masyadong masama mangyayari. Sa huli, nang tanungin si Putin kung paano tutugon ang Russia sa Tomahawk missiles sa Ukraine, sinabi niyang palalakasin nila ang depensang panghimpapawid ng Russia. Ibig sabihin magtatanggol tayo, ano pa ang magagawa natin? Paano tayo sasagot? Hindi naman tulad ng sinasabi ni Medvedev na, eh mahina tayo dito, ayun, ganun. At inuulit ko, sina Peskov, Medvedev, Putin at Lavrov, lahat sila nagsasabing hindi mapapalipad ang Tomahawk ng walang mga sundalong Amerikano. Tomahawk, oo ganun nga, ano pa? Wala naman. Paalala, noong Oktubre 12 sinabi ni Trump na maaaring ibigay sa Ukrainians ang Tomahawk kung tatanggi si Putin sa usapang pangkapayapaan. At narito ang sinabi ni Trump, maaaring sabihin ko kay Putin, pakinggan mo, kung hindi maayos ang digmaan na ito, ipapadala ko sa kanila ang mga Tomahawk, kaya ko silang ipadala. Ang Tomahawk ay isang napaka-ofensibong sandata. At sa totoo lang, hindi ito kailangan ng Russia. Noong Oktubre 12 muling nakausap ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa telepono ang kanyang Amerikanong katapat. Pangalawa na sa loob ng isang araw. Napag-usapan nila ang posibleng pagdating ng Tomahawk at pagpapalakas ng air defense ng Ukraine. Kung may desisyon sa mga isyong ito, hindi nilinaw ni Zelensky. Ngayon, malinaw na gustong kausapin muna ni Trump si Putin para bigyan siya ng babala na kung itutuloy niya, mas mapapasama siya. Ayan. At ang pinaka-interesante, pagkatapos sabihin ni Trump na gusto niyang bigyan ng babala si Putin. Si Peskov, oo, yung mismong si Peskov na nagsasabing pabigla-bigla ang mga ganyang pahayag, ay parang bala na tumakbo papunta sa mga mamamahayag at sa harap ng kamera ay nakiusap kay Trump na makipag-usap para makausap ni Trump si Putin. Mayroon lahat ng posibilidad para agad na maisaayos ang pag-uusap sa pagitan ng Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump at ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin, ngunit wala pang malinaw na kasunduan. Iyan ang buod ng sinabi ni Peskov ngayon. Susunod, magbibigay ako ng CP. Binanggit ni Trump ang posibilidad, pero wala pang konkretong kasunduan sa pag-uusap sa telepono. Pagkatapos ng kasunduan, agad ang pag-uusap. Uulitin ko lang, may lahat ng posibilidad para mabilis na maisaayos ang ganitong pag-uusap sa telepono. Ibig sabihin si Peskov ay parang ipinapahayag na, sige lang, pwede kami kahit anong oras, hindi matutulog si Putin. Kaya naming mabilis ayusin ang anumang komunikasyon kahit saan. Tara, mag-usap tayo. Uulitin ko, ilang araw na ito. Pansinin ang retorika ng mga Ruso. Natakot sila sa pagkakaisa ng Europa kaya sinubukan nilang alamin.
Nakikita nila ang determinasyon at seguridad ng Europa gamit ang drone at fighter jets. Alam nilang mahina at mabagal ang Europa, pero handa itong ipagtanggol ang sarili. Nagulat sila sa pagkakaisa ng Europa. Akala nila kapag tinakot nila ang silangang Europa, aatras ang kanluran at gitnang Europa at sasabihing, "Huwag niyo kaming isali, ayaw namin ng eskalasyon laban sa Moscow." Hindi gumana, nagkaisa pa rin ang Europa. At kaya si Putin ay halos nagmamakaawa na kay Trump, pakiusap, mag-usap naman tayo. Pansinin kung paano sabay-sabay sinasabi ng mga opisyal ng Russia, pati na si Putin, na nagkaroon ng lihim na kasunduan sa Anchorage, Alaska, ukol sa pagtatapos ng digmaan kina Trump at Putin. Sundin natin ang linya. Bakit walang sumusunod? Kailangan pa bang ipaliwanag na may napagkasunduan na? Pakiusap, mag-usap tayo. Ilang araw na itong nangyayari, pero hindi pinapansin ni Trump. Ngayon, sinasabi na ni Trump, pakinggan nyo, mag-usap tayo. Sa konteksto nito, posibleng matapos na ang digmaan o makakuha ng Tomahawk missile ang Ukraine para ipadala sa Russia. At sa huli, tungkol sa mga banta ng nuklear ni Medvedev, gusto ko lang magbahagi ng isa pang kawili-wiling balita. Ang totoo niyan, noong ika-9 ng Oktubre ay may lumabas na balita sa atin. Natuklasan ng Naval Command ng NATO ang sumulpot na Russian submarine na Novorossiysk sa baybayin ng Pransya. Ang submarino na may kakayahang magdala ng sandatang nuklear ay lumitaw noong Oktubre siya malapit sa Brittany, Pransya. Opisyal na inanunsyo ito ng Naval Command ng NATO. Siyempre, maraming tao ang napansin ito. Parang sinasabi nila, ayan, pinapunta na ng mga Ruso ang isang submarino, isang nuklear na submarino ng Pransya. Isa na naman itong pagsubok sa determinasyon ng Europa. Pero lumabas na, mas simple lang pala ang dahilan. Ang submarino ay nasa combat duty sa Mediterranean Sea, pero nagkaroon ito ng tagas ng gasolina. Dahil hindi makadaong ang barko sa mga daungan ng Black Sea o sa mga daungan ng Syria, nagpunta ito para magpaayos sa isa sa mga daungan ng North o Baltic Sea. Pagkatapos matagpuan sa baybayin ng Pransya, nagpatuloy ang submarino sa paglalakbay sa ilalim ng kontrol ng mga puwersa ng hukbong dagat ng mga bansa ng North Atlantic Alliance. Sa madaling salita, lumitaw ang submarino na ito, ang barkong Novorossiysk, dahil nagkaroon lang ito ng problema. May tagas lang ito ng gasolina. Paalala lang, ang Novorossiysk ay isang Russian diesel-electric submarino na armado ng Caliber cruise missile. Ang barko ay sinimulang itayo noong Agosto 2010 noong 2013. Ito ay inilunsad sa tubig at noong 2014, mula 2014 ang Novorossiysk ay bahagi ng Black Sea Fleet, ngunit hindi ito pinapayagang pumasok sa Black Sea ayon sa Montreux Convention. Sa madaling salita, ganyan ang sitwasyon. Tatapusin ko na dito. Siguro, ilagay nyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po.